Nung uh, pagbablog ni Senador Tulfo, maaring hindi hindi nangyayari yon. Kasi merong napapahiya eh.
Ay, opo.
Programang Saganang Mamamayan ay muling naitanong kay Congressman Marcoleta kung ano ang kanyang reaksyon patungkol sa estratehiya nga ni Senator Raffy Tulfo na naninigaw ito, naninita, nananakot at umano'y ginagamit pa ang kanyang pagiging senador ah, para takutin ang mga taong nirereklamo sa kanyang programa at humantong pa nga sa pagkamatay ng isang sundalo na tinawag niya na isang duwag. Mga kababayan po natin, para kay Congressman Marcoleta, walang personalan. Ngunit magbibigay lamang umano ito ng komento at para sa kanya, kawalan ng patas na hustisya, isa sa mga dahilan kung bakit ang ating mga ordinaryong kababayan nahirap makuha ang hustisya, lalo na kapag ang kanilang nakabangga kay mga pulis o kaya matataas na politiko o kaya itong kampanya na malakas nga ang backers na hindi nakakakuha ng sapat na hustisya kay Raffy Tulfo lumalapit. Ngunit para kay Congressman Marcoleta, may mali pa rin ang paraan na ginagawa ng senador.
Sabi ko dyan, uh, kaya siguro nagkaroon ng uh, ganyang programa ay nagsasalamin siguro ng uh, kahinaan ng ating mga institutions, ano?
Mhm. Ah, so parang social problem na ba ito, Kong?
Eh, ma- magkakaroon ng ano eh, magkakaroon ng relasyon sa problemang panlipunan kasi yung mga sinasabi mong nagsisipunta uh, sa kanya at nag-uulat sa kanya, kagaya ng pinakikita mo sa akin kanina, ay naghahanap ng kasagutan kasi.
Dumating tayo sa ganung punto? Mm. Opo. Mm. Opo.
Naghahanap ng access sa ating justice system.
Isa po yan, oo.
Eh, yan ang institusyon na nakalatag sa ating demokrasya, sa ating, sa ating lipunan, sa ating pamahalaan.
Mm.
Ngunit bakit nababypass ito?
Okay.
Halimbawa, uh, una, nagkaroon ng dispute yung mag-asawa.
Ah, opo, opo, yan. Oh, pangkaraniwan po yan.
Ang binabanggit mo ba ay yung programa na pangkaraniwan ng uh, pinag-uusapan, naging byword nga yan, na ito, nagkaroon ng problema, marital uh, problem, marital dispute.
Mm. Opo.
At pumunta nga kay Senador Tulfo, halimbawa.
Ayan, opo. Oo.
Ano na nangyari sa ating katarungang pambarangay dyan?
Ah, opo.
Kasi, kasi ang ating batas nakalagay, oh, domestic problem ng mag-asawa o yung magkakabarangay, ang unang frontliner, yung unang handler dyan, yung katarungang pambarangay.
Mm-hmm. Tama po kayo.
Parang ibig sabihin, eh, ginawa na lang ito na pangbarangay. <laughs> Reklamuhan ng pangbarangay itong programa ni Senator Raffy Tulfo. Anyway, mga kababayan, kababayan po natin, aminin naman natin at uh, hindi.
Sadyang marami talagang natulungan itong programa ni Senator Raffy Tulfo. Maraming naresolba umano ha, na mga isyo na hindi basta-basta maresolba kung dinala sa barangay, dinala sa presento. Pero nung dinala kay Senator Raffy Tulfo, dahil iba ang kanyang pamaraan, may sindak po, eh talagang nare-resolba niya at nabigyan niya ng tamang kasagutan itong mga humihingi ng hustisya. Yun nga lang, uh, talagang may kaakibat ito na kasalanan o pagkakamali umano.
So, ang, ang sinasabi ba natin ay hindi na pinagtitiwalaan yung ating, uh, yung ating barangay justice system?
Opo, oo.
Ay, kung pag-uusapan naman ay employee-employer relations, alam mo, yung ating N L R C, merong as, as a uh, quasi-judicial body, may, meron silang tinatawag na parang SENA ito eh, yung first entry approach, na kung saan nagkakaroon ng alternative dispute resolution.
Opo. Ah. Opo, oo.
So, pwedeng conciliation, pwedeng mediation, pwedeng arbitration.
Mhm. Mm.
Ang pinag-iba nga lang, ang pinag-iba nga lang dito sa binabanggit mo ngayon na subject matter na maraming nako-concern na dito, yung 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 uh, technical na gawain ng mediation, conciliation or arbitration, ito yung mga alternative dispute resolution.
Opo.
Ito yung nananatiling confidential eh. Hindi naman ito ginagawang public eh.
Ah, okey. Opo, ah, ganun pala 'yan ano, oho.
Kinakailangan ang, ang karangalan ng bawat isa ay uh, napoproteksyonan.
Mhm.
Dito sa sinasabi mo, uh, alam mo, masasabi natin, uh, hindi siya pwedeng, yung halimbawa, yung pagbablog ni Senador Tulfo o yung
Opo. Opo.
So actually, yung uh, sa N L R C kasi, mahirap eh. Kasi unang-una, yung mga malalaking kampanya, eh napapaboran nga ayon sa mga nagreklamo kay Senator Raffy Tulfo. At ang mga ordinaryong empleyado ay hindi nabibigyan ng tamang hustisya, yung mga hindi na sasahuran, which is matagal na, inaabot na ng taon-taon ang kanilang reklamo, pero hindi ina-action na ng ahensya ng ating gobyerno. Yan naman siguro yung nakita ko nagiging positibo ah, kay Senator Raffy Tulfo. Ngunit dahil uh, pinagkikitaan umano ito ni Senator Raffy Tulfo, eh, may kaakibat din ito dapat na responsibilidad pagdating sa pagbabayad ng tamang buwis.
kanyang ginagawa na pagtulong di umano sa mga merong problema,
Oo.
isa siyang uh, masasabi nating uh, substitute eh. Parang hindi mo pwedeng isubstitute yung justice system eh. Yung justice system, ang parameter niyan, kinakailangan na observe mo yung due process.
Okey, okey, opo. Ay siyempre due process of law, tama po 'yan.
Kailangan parehas.
Oo.
Parehas mong nakikita yung magkabilang panig.
Ang magkabilang panig, opo. Opo, oho.
Sa panig nung uh, pagbablog ni Senador Tulfo, maaring hindi, hindi nangyayari yon. Kasi merong napapahiya eh.
Ay opo, oo.
Merong natutuwa, depende kung saan panig yung natutuwa.
Mhm.
Ah, <laughs> kunwari yung mag-asawa.
Opo.
Siyempre, kung kanino pabor yung nagiging uh, ano dyan, usapan na sa programa ni Senator Raffy Tulfo, obviously, sila yung matutuwa. Ang kawawa dito, yung mga nirereklamo, nako po, sangkatutak talaga na award yung kanilang matatanggap. Minsan may malulutong pa na pahihiya at pagmumura.
So, kung minsan kasi yung process, well, makikita mo, abusive, it can be abuse, oppressive, at hindi naman impartial.
Opo. Mm. Opo.
Sabi ko nga sa'yo, uh, wala namang ebidensyang ilalatag doon.
Ay, siyempre po. Oo.
Eh, ang huwes titingin sa pamamagitan ng ebidensya, uh, i-assess niya, susuriin niya.
Mm.
Sa, pag, sa mga tweet, sa kawalan ng ganito, mapanganib yung ganong klaseng uh, pamamaraan na maaaring sinasabi mo, uh, eh, ako po'y pantulong, ako po'y pinupuntahan. Ngunit, hindi mo pwedeng isubstitute yung judicial and prosecutorial process ng government.
Opo. Aha.
Ito refleksyon ng kahinaan ng institusyon natin. At nababypass, ang lalong humihina ang institusyon natin sapagkat binabypass mo.
Ayun, opo.
Yun ang masasabi ko dyan.
Oho.
Ako, wala akong, uh, wala akong personal na, na issue laban kay Senador uh, Tulfo.
Mm. Opo. Mm.
Ngunit, sa nakikita ko, yung pamamaraan na yan, it does harm, it does more harm than good.
Oho.
Kasi, hindi naman yung conciliation na ginagawa, hindi, hindi, kwan eh, hindi, hindi mapapayapa eh.
Opo.
Hindi mapapayapa. Walang kalutasan talagang makikita.
Pero ang sabi kasi ng iba, hindi, Jen at Kong, kasi doon pag lumapit kami, mabilis eh. Sa loob ng isang oras na ng kanyang programa, nasasagot agad kami. Halimbawa kami, hindi kami pinasweldo, gwardiya kami. Halimbawa, ilang buwan kami napakababa ng sahod. Eh, kapag tinawagan po yung hepe namin, natatakot eh. Kaya ang nangyayari ngayon, eh, lahat ng benepisyo namin na ibibigay at kung ano-ano pa, tsaka, hmm, opo.
Palagay mo na nangyari yon. Halimbawa, nangyari, isolated case.
Hmm.
Yung boss mo na sinumbong mo sa kanya, halimbawa, magtatanim siya ng,
Ah, nanggaling.
ng galit sa'yo. Maring, maring hindi galit, ngunit hindi ka na niya siguro uh, uh, titingnan kagaya ng, ng yung pagtingin niya dati na isang, uh, isang mabuti kang uh, tauhan, halimbawa, sapagkat guma- gumawa ka ng paraan na imbes na halimbawa kausapin mo siya, daanan ninyo sa conciliation, sa paraan na, na maliwanag na maasi, maayos ninyo, nang walang mapapahiya, eh hindi ganun ang ginawa mo eh.
Ah, opo. Empleyado o tauhan, opo. Mm. Maayos, opo. Mm. Oho.
Maaring, maaring ang isang partido ay nagkaroon ng uh, madali ang resolusyon sa panig na yon.
Mm.
Ngunit yung kabilang partido ay merong problema doon.
Oho.
Nagkaroon, nagkaroon naman ng uh, masamang impresyon yung kabila.
Opo.
So ano ngayon ang epekto sa, sa lipunan as a whole?
Oho.
Hindi ba? So hindi nagkakaroon ng estabilidad ngayon. Uh, nagiging, nagiging public ang pagre-resolve.
Opo.
Hindi ganon, hindi ganon yung patakaran ng ating judicial system din.
Oo.
Mali, nalilisa yung mga kababayan natin ang dahil sa kagustuhan lamang nila na madalian.
Mm. Oo.
O madalian nga, pero nagkasundo ba?
Oho.
Naayos ba talaga? Yun, yun ang tanong.
Mhm.
Naayos ba talaga?
Mhm.
Hindi, hindi naayos eh. Eh, ewan
Minsan hindi naayos, lalo na pag yung mga kaso talaga ay kailangan dalhin na sa husgado. So talagang hindi maayos. Yun lang ay uh, talagang binibigyan ni Tulfo ng uh, assistant, ano. So yun din siguro yung mga positive na nakita ko dyan, na nabibigyan niya ng pagkakataon uh, na matulungan yung mga lumalapit sa kanya. Although for the content din, dahil kung milyones ang uh, views, automatic yan, may part one, part uh, two, part three, part four, o part five pa yan. Lalo na pag milyon-milyon ang uh, views. Uh, so yun ang ginagawa, ginagawang series ni Senator Raffy Tulfo. At uh, kita natin, malaki ang mga binibitawan niyang pera. Pero kung kukumputin niyo po, doble-doble or triple-triple naman sa kinikita niya doon sa kanyang uh, views. So kumikita siya, eh, nakikinabang din ang uh, mga lumalapit sa kanya. Yun ang siguro. Pero kung may nababastusan, eh, talagang may mababastusan. Dahil minsan minumura niya, eh, minsan tinatakot niya na kapag uh, hindi sumunod sa kanyang kagustuhan, hindi magbigay, eh, minsan sabihin niya ay magkita na lang tayo sa Senado, at doon sa Senado, hindi ka pwedeng hindi sumagot dahil makukontempt ka. So, yun ang kanyang paraan. Dati nung hindi pa senador, uh, medyo hindi pa ganun ka-extreme yung kanyang pananakot. Ngayon talagang extreme na ang kanyang uh, pananakot.
ko kung nag-training siya sa, sa conciliation. Kasi talagang pinag-aaralan yan.
Mhm.
Hindi ka pwedeng maging mediator, hindi ka pwedeng maging arbitrator, conciliator kaya kung hindi ka nag-training. Pangkaraniwan, mga abogado ito. Ngayon, kung wala kang kasapatan na training dyan, at ang gawain mo lang para takutin mo yung ano, para lang mapilit, mapilit mo yung tao na ibigay yung gusto ng kabila, eh wala namang ganong, wala namang ganong proseso ang ating mga batas dyan.
Oo. Oo. Opo. Oo. Meron pa mga...
Ano ba yan?
Ang laki ho nakita niyan, Kong. Oo.
Eh, ba't hindi mo sinabi sa akin, di sana nag-vlog din ako. <laughs> Pero hindi ako gagawa ng para sa akin sapagkat hindi naman ako, hindi naman ako piskal eh.
<laughs> Opo.
Hindi naman ako korte.
Kasi,
Siguro pagpaliwanag na lang. Pero hindi yung...
pwede po, oh. Nako, kung, kung ilang milyon, Kong, sa loob ng isang buwan, mi, kung, kung sabihin nyo lang isang milyon, dalawang milyon, putong-puto ho yan. Baka hindi lang, no?
Eh, may, may, merong, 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 merong ethical issue yan.
No.
At saka may, merong fiscal issue din yan.
Oo.
Sapagkat kung kumikita ka, teka muna, nagbabayad ka ba ng buwis sa kinikita mo?
Ah, ganun ho ba yun? Oo.
Kasi, at kung may ginagamit siyang halimbawa network, wala bang pananagutan yung network halimbawa sa mga nadadamage, sa mga napapahiya?
Mhm.
Halimbawa, pag nag...
Mm.
Uh, nagpo-programa, napahiya yung ano ba?
Nagpo-programa siya, oo.
May, merong ano to, may legal issue, ethical, legal, and even fiscal issue dito. Lalo na kung may, kung may kita dito, yung motivation, uh, nagagamit mong pang-vlog at kung binabayaran niya, namomonetize halimbawa sa internet, Magkano ba yung kinikita riyan pangkaraniwan?
Ayun, oo. Oo.
Hindi ko alam eh.
Nako, Kong, sabi ko sa inyo, kung isang milyon, dalawang milyon lang sa kanyang style ng vlog, maliit po yun.
Maliit yan. Maliit yan.
Sabihin ko na sa inyo, maliit po kung isang milyon, dalawang milyon lang isang buwan.
O eh di dapat eh, siguro tingnan ng issue, paano nagbabayad ng tax yung mga ganito? Kung ganun karami yun. Eh, kasi kung eh, eh kung yung nagtitinda lang ng, uh, ng pandesal sa amin na maliit na bakery, nagbabayad ng income tax eh.
Posible, opo. Oo.
Meron talaga, ma, na, napaka-efficient nung, uh, nung mga maniningil ng buwis doon sa Cainta dyan.
Mm. Opo, opo.
So, uh, sa usapang uh, bayad ng buwis, siyempre kung sa YouTube yan, kung sa Facebook yan, automatic naman mayroon namang uh, threshold uh, tax. So, kinukunan niya ng uh, tax, I think uh, twelve or fifteen percent ata automatic uh, na kinakuha ni uh, YouTube at ni uh, Meta dyan. At uh, naihalongkat din po dito ano ni uh, Congressman Marcoleta ang patungkol sa nangyaring uh, ano uh, Commission on Appointment uh, nila, ano, yung isa sa humarap sa kanilang uh, Commission on Appointment, uh, yung isang general ng uh, Armed Forces of the Philippines na yung asawa ay nagreklamo, naku po, dumaan pala umano kay Senator Raffy Tulfo. Ngunit imbis na masolusyonan, ah, eh, mukhang lalo pang nagiging trigger umano yung uh, si Missus Sevilla. Uh, kung hindi ako nagkakamali, yung uh, military po na isinalang na hindi inaprobahan ng Commission on Appointment, yung si General uh, Sevilla, dahil uh, nirereklamo nga siya ng kanyang pag-aasawa, ng kanyang asawa dahil umano sa usapan ng uh, kabit at hindi pagbibigay ng sustento sa kanyang dalawang anak. At ayon nga kay uh, Congressman Marcoleta, nalaman nila na dumaan pala kay Senator Raffy Tulfo humingi ng tulong sana para dito sa sustento ng kanyang mga anak. Pero mukhang hindi na resolba. Hindi natin alam kung ano yung nasa likod ng isyu. Posibleng hindi pumayag, hindi pumayag itong si uh, General Sevilla sa inihiling ng kanyang asawa doon uh, sa paglapit pa lang kay Senator Raffy Tulfo. Kaya hindi na in-on air ni Senator Raffy Tulfo at hinayaan na lang na doon sa Senado po mangyari. Kaya ngayon, ayon kay Congressman Marcoleta, kung hindi naman pala kayang iresolba at kung dumaan sa kanya, eh bak- bakit pa? At uh, ayon sa kanya, hindi naman sila umano yung uh, talagang reklamuhan ng mga ganitong klaseng problema. Dapat ang Commission on Appointment. Kaso, eh, marami po yung uh, kanyang mga kasamahan, lalo na po yung mga babae, ang nagbigay ng simpatya doon kay Missus Sevilla. So, ano yan, trending din yan. At talagang uh, walang magawa doon si uh, General Sevilla. Hindi talaga siya inaprobahan. Opo, mga kabayan.
Opo.
Maliit na ano lang, maliit na panadirya lang.
Talaga.
Uh, income. Hindi, hindi talaga legitimate na serbisyo. So, kung hindi, ang isa sa motivation para kumita ka.
Ways kong yung talagang human interest, eh, yun bang nakaka... Hindi pangkaraniwang kaso kasi pagka hindi pangkaraniwan, talagang hinahype ng husto, Kong. Eh.
So, eh, sa, sa mga katuwid, subjective ito.
Hmm.
Uh, kaya pala, kaya pala lalong dinadramatize.
Hmm.
Kaya pala nilalagyan ng cinematic effect.
Opo, opo. Mm-hmm.
So, maaring uh, isa yun sa kaparaanan para Yung mga tao, lalo silang pumunta ro sapagkat uh, na, nalalagay ako sa, nadadramatize ito.
Totoo. Mm. Opo.
So nagiging motivation, ngunit hindi nila nalalaman na nagagamit din pala sila.
Mm.
Para sa ganon ay meron pa siyang isang uh, motibo, yung, yung income pala rito.
Totoo.
Kung uh, bago kami nag-break, uh, Jen, uh, isa-isa sa aming confirmation hearing sa Commission on Appointments, merong isang uh, Brigadier General na nag-appear para confirmation.
Opo.
For confirmation.
Ah, okay. Opo. Sundalo. Oh.
Hindi na-confirm at na-defer yata ng dalawang beses dahil dumating yung asawa.
Ah, opo, napanood ko yan, Kong. Opo. Oh.
Ngayon, naisip ko lang dahil sa mga tanong na sinasabi mo ngayon, bago pumunta yung babae, yung, yung asawa ng General Sevilla sa Commission on uh, Appointments, nagpunta na pala sa opisina ni Senador Tulfo.
Mm. Opo. Opo. Ah, okay, okay.
Oh, eto ngayon ang sinasabi ko sa'yo.
Oo, oo. Mm.
Kung talagang natapos na, doon, doon lamang sa pagpunta sa opisina ni Senador Tulfo, hindi na sana napunta sa Commission on Appointments.
Opo.
Eh, lalong lumala eh.
Ah, opo. Umabot ng...
Lalong lumala eh.
Oh, na, opo.
O, eh, paano ngayon yan?
Mm.
Brigadier General ito.
Oho.
Isang isang mataas na opisyal na ginagamit ng pamahalaan para sa seguridad ng ating bansa.
Opo.
Ngayon, yung asawa pumunta kay Senador Tulfo at nagreklamo.
Opo. Oho.
Oh, ang kagana, ang, ang uh, ebidensya na hindi hindi naayos yun ay yung pagpunta niya.
Ah, hanggang sa C, sa C A.
Kaya ang sabi namin, eh, hindi naman po kami family korte.
Mm.
Bakit dito nyo dinala ito?
<laughs> Oo nga naman, oh.
<clears throat> Kumbaga, kumbaga, ay gusto ko sana nagpunta na pala kayo doon eh.
Mm-hmm. Sana na-settle na, opo.
O, ba't di pa na-resolve?
Oo.
Di ba dapat na-settle na doon?
Oo.
O ngayon, nagpunta kayo rito, di parang forum shopping na ito. Dahil hindi na ayos doon, pupunta kayo rito.
Ah. Opo. Oo.
Alam mo, na-delay yung confirmation ng tao eh.
Hinaharang niya
So yun nga po ano mga kababayan po natin, eh hindi hindi natuloy dahil hinarang nga ng uh, misis nga ni uh, General Sevilla. So sayang ano. At uh, sana doon pa lang kay Senator Raffy Tulfo dahil lumapit naman pala itong si Miss Sevilla. Dapat na nagkaroon na sila ng ano doon ng uh, kasunduan. Sana hindi na naharang yung uh, uh, kanyang appointment bilang uh, promoted uh, Brigadier General ng Armed Forces of the Philippines. So yun nga lang, marami kasing sumulsol doon. Maraming mga babae na nagsalita kontra sa general at nagpahayag ng kanilang suporta dito naman kay Missus Sevilla. Pero ayon nga kay uh, General Sevilla, nung uh, sa presko niya, eh, paninira lamang umano ang ginawa ng kanyang dating asawa. So ganoon pa man, di natin alam kung ano po yung pinaka punot dulo ng kanilang paghihiwalay at ang kanilang pag-aaway. Ngunit balik po tayo sa issue dito kay Senator Raffy Tulfo. Dalawa kasi uh, klase yung nangyayari dyan, mga kababayan po natin. Ang uh, una, Marami kasi ang nareresolba ng mga reklamo na hindi nabibigyan ah, ng uh, uh, resolusyon o hindi na resolba. Ah, yan ang tamang term ata. Hindi na resolba ng mga barangay, pulis, o kahit minsan sa korte pa. Eh, talagang hindi sila nabigyan ng pagkakataon na lumaban, lalo na po yung mga mahihirap at yung kalaban ay pulis, mga uh, nagtatrabaho sa gobyerno o kaya mismo mga politiko. So nung lumapit kay Tulfo, ayun, natulungan sila, nabigyan sila ng uh, tulong at naresolba pa ang kanilang kaso. Ang problema naman, yung mga napapahiya. Dahil hindi sila nabigyan ng impartial na pagdinig, hindi sila nabigyan ng uh, pagkakataon na makapagpaliwanag ng maayos, eh, binubuljak na nga po sila ni Senator Raffy Tulfo at minsan sinasabihan pa na kapag hindi sila sumunod o magbigay sa kanyang kahilingan para maresolba na nga ang kaso o kaya magiging pabor doon sa nagrereklamo, ang kanyang madalas na sinasabi ay ipapatawag sa Senado o kaya uh, tinatawag niya na kung ano-anong mga masasakit na salita at uh, binabantaan. So yan naman po yung hindi maganda sa, sa estilo ni Senator Raffy Tulfo. Mapa-programa niya o mapa-Senado po, mga kababayan po natin. Kayo po, ah, ano po inyong komento patungkol sa issue ito? So kung mayroon kayong mga komento, opinion, huwag kalimutan mag-iwan dyan sa ating comment section. At ayon nga kay Congressman Marcoleta, walang personalan. Uh, opinion lang ang kanyang mga sinasabi. Ganon din po sa atin, mga kababayan.